So, good day sa atin mga kabakyard. Andito tayo ngayon sa kulungan ng ating Benggala at tayo ay mag-harvest ng kanyang itlog. Dahil marami na siyang naipon mga kabakyard, hindi natin pinapaabot ng 20 days yung pag-iitlog niya. Kailangan na nating i-harvest kasi may chance na mabugok ng iba doon. So, kailangan na natin siyang isalang sa ating incubator or sa ating hen incubator. Kaso ngayon mga kabakyard, yung native natin na manok ay may nililimliman pang 6 na itlog niya nung una. So, sasalang na lang natin sa incubator itong makukuha natin ngayon. So, ang kinaganda mga kabakyard ay nasanay na siyang umitlog dito sa ginawa kong itlogan nila at hindi na ako araw-araw na namumulot ng itlog nila sa lapag. So, ito yung initlog niya mga kabakyard. So, marami nang naipon. Meron na siyang 12 eggs. So, minsan mga kabakyard ay nakakabaktaw siya ng isang araw na hindi siya umiitlog. So, sa tansya ko mga nasa 15 days na tong 15 days na to, ito yung naipon niyang itlog niya. So, 12 lahat. At kukunin na natin to ngayon mga kabakyard. At ilagay natin sa incubator natin. So, mag-iwan pala tayo mga kabakyard ng isang itlog para diyan pa rin siya mangingitlog. So, ayan ang mga kabakyard. At ito lahat yung nakuha natin. 13 pala lahat yung itlog mga kabakyard. So, itong harvest natin ay 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, yan yung ilalagay natin ngayon sa incubator.
At isasalang na natin ngayon ito mga kabakyard sa incubator. Punasan lang natin yung mga may dumi.
Let the rain stop! The rain stop!
Pupunasan lang natin to.
The rain stop! The rain stop! I can go out.
Hindi pala ako nagpupunas ng itlog mga kabakyard ng basang towel. So tuyo lang para lang maalis lang yung konting ayan o, yung mga bahid ng lupa na pinagtapak-tapakan ng ating benggala. So, ayan lang. So, hindi ko sure mga kabakyard kung magiging fertile lahat to. At ngayon ay isalang na natin. May nakasalang pa ako dito mga kabakyard, yung natira pang itlog ng ating native na cobra. Hindi pa siya napisa. Hindi sila sabay-sabay napisa mga kabakyard. Hindi ko alam kung bakit. Siguro ganun talaga pag nilalagay sa incubator. So, ito lalagay natin dito. So, yung humidity natin 60 lang. Normal lang siya. Hanggang pag-hatch na yan mga kabakyard, no? Ganyan lang yung setup natin ng ating incubator. So, ayan mga kabakyard. Tatanggalin ko lang muna tong dyaryo. Ito lang yung ipapatong ko sa dyaryo, yung mga malapit na mapisa. Para hindi gugulong tong ating bagong nilagay na itlog ng Benggala. Ito na yung setup natin mga kabakyard. Hindi siya nakadirect sa ilaw sa ilalim. So, nilagyan natin ng ganito para hindi nakadirect yung mga itlog sa init ng ating ilaw. Gamit lang natin ay 25 watts. So, ito na. Tapos, lalagyan ko lang nito mga kabakyard pangharang kasi in case na mapisa yung ating apat na itlog ng native, hindi sila tatalon.
Tapos takpan lang natin ng ganyan. So, ayan na mga ka-backyard. Ganyan lang ka-easy yung ating, ganyan lang kasimple ang ating incubator. DIY incubator. Ganyan lang siya. May fan siya, may ilaw, tapos may tubig dito sa side. So, ayun lang mga ka-backyard. Salamat po sa panonood.